Magandang araw sa inyo, guys. Ito nga pala at papunta kami sa dati naming bahay. Buti na lang walang tubig itong sapa. Ngayon na nga, nauna na nga sila doon. Ang bibilis nila maglakad. Ako ito, he- hirap na hirap sa paglalakad dahil mabato nga, nakakatakot.
Excited nga silang pumunta doon. At ayun na yung daddy nila. Magtitirador daw ng ibon. Kaso yung ibon nagtatago. <laughs> Takot ata. Ayun, nakakita ng ibon. Kaso umalis din. <laughs> May, may baon nga kaming tubig at malayo talaga. Dito na nga kami dumaan sa shortcut. Kasi sa kabilang daan talagang napakalayo. Simula doon sa bahay namin. Malapit na kami dito, guys. At itong isa, talagang desididong makaano ng ibon. Kahanap. <laughs> May nakita nga siya dito. Kaso wala, umalis uli. Mabato talagang daan dito. Buti na lang wala talagang tubig. Ito na nga guys, malapit na kami. Paakyat. Ayan. Nauna na yung mga bata umakyat. Hmm. Kaso pagdating dito sa may ano, natakot na yung bunso. Hmm. Mataas kasi yung bangin dito, guys. Ayan, tinulungan siya ng daddy niya. <laughs> Si ate naman next. Takot din. Taas kasi. At ako gusto niyang tulungan. Sabi ko kaya ko na. At ito na nga guys. Itong bahay ni Kuya. Sa kabila nga niya ni yung bahay ng aking biyanan. At sa taas naman ni yung aming dating bahay.